Hello guys, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. So ngayon ay kabubukas lang ng aming tindahan at ito nga, nagwawalis tayo dito sa ating harapan kasi nga medyo madumi ito pag umaga. So kailangan talaga ay magwawalis ako. So dito sa tabi namin ay merong, nandito yung kape ko, Coffee Bendo. So pag umaga ay maraming nagkakape rin dito sa aking Coffee Bendo. So isa rin to sa aking daily routine pag umaga. Ang in- inaayos ko tong Coffee Bendo agad kasi nga minsan may problema, <laughs> minsan may guyam, minsan walang baso, minsan wala nang kape. Kasi minsan hindi ko naman namomonitor nga ang loob ng laman niya dahil nga araw-araw ay may nagkakape. So madami rin akong, madami din akong ang um, pagpasok ko pa lang ay ang dami kong inaayos. So pagdating ko pa lang alam ko na yung gagawin ko. Ayan, maglilinis muna tayo, iayos natin yung paninda at isa nga yung Coffee Bendo ay isa rin nating isinasaayos bago natin buksan ang ating tindahan. So ayan, magkakape nga yung panganay ko at wala kaming lima. So ikukuha ko na lang siya dyan. Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. So for today's, ay ano nga palang araw ngayon, bunso? Ay, may guhit ka sa ano? Ano ba yan?
Eh, ako na nagkamay. Bigla mo na. Dali nga yung kamay.
Ay, ako pang may kasalanan.
Hmm, kakainin ko lang eh.
So, ayun guys, ngayon ay araw ng ano, Tuesday.
Marte!
Martes, Tuesday. So, ang oras natin ay ten fifteen. So, for today's video, yung i-share ko sa inyo ay itutour ko kayo sa aking tindahan. Ano na ba ang update dito sa aking mini grocery. So, papakita ko sa inyo yung mga, uh, mga paninda namin dito sa aking ano, um, tindahan. At um, kung papakita ko rin yung labas at saka kung ano ang aming ano, ang aming mga katabi dito. Ayan. So keep on watching. Ito na guys, itutour ko na kayo dito sa aking munting tindahan, Nax. So ito nga yung labas ng aking tindahan. So kanina, ayan, andito yung mga mantika ko sa labas. Mantika, Max Glow, at saka yung aking Coffee Bendo. Tapos harap din ang mga chichirya. So medyo madami tayong chichirya kasi bagong deliver. Tapos ito naman, meron tayo ditong tindang uling. Ayan, mga baso natin, mga walis, bulilay, ayan. So meron tayo dito sa labas na paggabi ay ipinapasok din natin. Patapos dito sa gitna, ah, nakalagay yung aking itlog. At ito yung ating counter sa Ha, um, pagpasok mo ng tindahan ko ay may counter tayo dito. So, sa likod ng counter ay meron dyang mga paninda rin na mga plasticware. So, meron tayong eight by eleven, mga plastic ng yellow, tiny, mini, medium, plastic ng ice candy. So, ayan. So, may bumili sa ating bata. At eto, kulang ng pera, limang piso lang. So, ang benta ko dyan ay eight pesos. So, ayan ang panganay ko, siyang nasa counter kasi maaga pa. So, ako ay nag-aayos pa at naglilinis dito sa aking tindahan. So, siya muna yung pinagbabantay ko dyan. Wala kasi yung kapatid ko. So, kami lang mag-iina ang bantay ngayon. So, ito yung loob ng aking tindahan. Dito sa side na to, yan yung mga biskwit na ano, mabenta sa atin. Biskwit, asukal. So, ayan. <clears throat> Tapos dun sa likod, nandyan yung mga diaper, mga dilata. So, dyan, tapos meron ako ditong Cleopatra na kapag napapagod, pahingahan, pag inaantok, natutulog, pag may mga, may kasama kami. So, nagkakaroon kami ng time din na matulog kasi minsan nakakaantok pag walang nabili. Yan, lagay natin ng noodles. Yan, dyan ko siya nilalagay kasi nga uh, maraming daga dito sa palengke. So, pag hindi ko nilagay, ay ubos talaga siya ng daga. So, ayan. Ito yung mga nakabox nating Max Glow at ilang mga paninda na hindi natin mai-display lahat kasi syempre stock. Stock natin. So, dito sa side na to, um, nandito yung ating mga sabon, sabon product, mga surf powder, ayan, Almighty, at saka yung ating mga shampoo, cream silk, Fabcon. So, dyan na niya nakalagay. At mga sabong mabango, Safeguard, Silka, meron din tayo dyang Skin Perfection at malalaking sabon. So, dito sa taas ay ano, Scotch Brite. So, meron din tayong binibentang mga Scotch Brite. So, yan. Sa shampoo dito, ang pinakamabenta ay Sunsilk. So, napakalakas ng Sunsilk product. So, ito yung ating mga Watson product. Nax, may pa Watson. So, may mga tinda rin tayo dyan, mga Yen Yen, mga top. Kasi member din ako ng personal collection. So, ang ating Ariel powder ay kakunti na. So, wala pa tayong deliver. At pero may ahente na rin ako niyan. Meron din tayo dyang mga sulfur soap. So, may mga wings, Tide. So, ayan. So, dito naman, meron tayo dyang bigas na tagli limang kilo. So, yun mabenta dito. Kasi yung mga taga-palengke, pag uuwi, bibitin na lang yung bigas. Eh, minsan, late sila mamili. Minsan, gabing-gabi na, ganun. Tapos, ito, dito sa taas, nandito yung ating mga kape. So, sinasabit kong lahat ang mga kape ko kasi isa rin to sa binubutas ng daga.
Uh, mayroon din tayo dyan mga, yan, nandito sa side na to, yung mga cup noodles, ketchup, toyo, ayan. Yung mga condiments. Tapos sa side naman to, uh, mga napkin. Meron tayo ditong Sister, Charmy, Those Days, tsaka mga bulak, at tsaka Whisper. Meron tayo. Tsaka yan, mga Zonrox. Dito rin siya nakalagay sa sulok. So, dito naman banda ay andito ang ating ref na Fuji Denso. So, um, ang Fuji, yung mga soft drinks na yan ay napakalakas ngayong summer kasi mainit. At saka dito talaga malakas ang aking soft drinks at saka mga tubig. Gawa ng sa mga taga-palengke pa lang, eh, maya't maya sila uhaw. So, syempre, kailangan nila ng soft drinks. <clears throat> Tapos yan, yung mga ano, doon sa likod, so, mga sa stock room yan, dami dong mga box. Tapos, stock ako ng mga Max Glow, one point five, one liter, isang galon, at saka maliliit. So, ito ang loob ng aking ano, tindahan. So, yung nakaripak na yun ay asin. So, dito, pag sa asin ay salop-salop. Maramihan silang bumili dito ng asin. So, ito yung papakita ko sa inyo guys, yung labas sa labas ng aking tindahan. So, sa harap namin ay nandyan yung mga ano, manukan, isdaan, baboy, magtutuyo. So, ayan. Kaya minsan yung mga customer dyan, uh, pag nakikita, pag may mga kulang sila, bababa na lang sila dito. Um, dito na rin sila mag-grocery. So, ayan. Nakakatulong din yung mga customer ng mga ayan sa amin. Kasi nga, um, nakikita na rin yung aming tindahan. Kahit bago pa man kami ay nakakabenta-benta pa rin naman. Kasi nga, yung mga customer nila ay minsan bumababa sa amin. So, ayan na lang mga kasari ang aking isi-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. Sana po wag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!